Habang naglalakad ako papunta sa shop, may nakita akong dalawang sako at napansin kong may gumagalaw. Kaya dali-dali, kumuha agad ako ng gunting upang makita ang laman nito. At nung binubuksan ko nga, nung makita ko ang laman nito, ay napansin ko, ito ay pusa. Hindi ko nga maiwasan malungkot sapagkat ang mga pusa na tinuturing tayong pamilya ay ginawa lang na basura. At dito nga pinagpatuloy ko ang pagbubukas. Medyo nahirapan nga ako dito dahil nakapulupot sa leeg ng pusa yung tali ng sako. At habang nagbubukas ako, napansin ako ng mga kaibigan ko at agad nila akong tinulungan. Nagulat ako nang bumungad sa isang sako napakaraming kuting. At dito nga ay napansin ko na parang may laman pa ang isang sako. Kaya agad-agad ko itong binuksan at bumungad ang iba pang pusa. Dito ay napag-isip-isip ko na kung iiwanan ko lang sila sa tabi ng highway, baka sila pa ay masagasaan at sila'y malamigan. Kaya nagpatulong ako sa aking mga kaibigan upang dalhin ito sa aming shop. Napagdesisyonan ko na ako na lang muna ang magpapakain sa kanila. Dito ay isa-isa namin sila pinasok sa aming shop. Sobrang saya ko nga dahil sa gitna ng malamig na panahon at maulan ay nagawa ko silang isalba mula sa pagkakasako.